Guys, bukas na yung laban ni The Philippine Loopers, Ferdinand de la Merced versus Bad Boy ng Cebu. Ayun guys, magkaalaman na kung sino sa kanila yung matibay. Alam ko matibay or maganda yung ano ni Ferdinand de la Merced, no, pagdating sa stamina, no, yung hangin niya. Dahil sa paglalakad niya ng matagal or malayo. Tapos si Bad Boy ng Cebu naman, kapos yun <laughs> sa hangin. And pero malakas siya kapag ka unang round. Eh, itong si ano naman, medyo mahina kasi parang hindi siya sanay sa boxing eh. Hindi rin siya nakapag-practice ng matagal. Kaya ayun, kung mapatumba siya ni Bad Boy ng Cebu ng mas maaga sa isang round or dalawang round, pabor ako kay Bad Boy. Pero kung tatagal pa, nako, baka maubusan siya ng hangin guys, maano siya, manghina. So dito naman lalamang si ano, si The Philippine Loopers, si Ferdinand de la Merced. So magkaalaman yun bukas mga amigo. Di ko lang sure kung ilang round, no? Kasi sabi dito kay Ferdinand de la Merced, dalawang round lang daw. Pero di natin alam kung ilang round talaga yung boxing na to. At abangan na lang natin. Mukhang maganda pustahan to ah. <laughs> So kayo mga amigo, kung sino bang manok news dito sa dalawa, sino bang mas bid yung pustahan dito sa dalawa? Alam mo ko maraming nagpupustahan yun eh. Lalo na yung mga influencer dyan sa Cebu or sa saan man sa Metro Manila. Nako, lahat maraming nakaabang dyan kasi viral tong tao na to ngayon eh. So ayan mga amigo, nag-training na siya dyan. I think isang araw lang yata itong training niya or dalawa kasi kakarating lang yata niya ngayong araw dyan sa Cebu, kung saan yung venue nila. At kunting pahinga lang tapos sasabak ulit. Ang problema nito kung maano siya, no, magka problema siya dyan, no, magkaroon siya ng injury. <laughs> So matagalan or hindi matutuloy agad yung pag Philippine loop niya, baka hindi matapos. <laughs> Sana dapat siguro after niya lang siguro nito ng Philippine loop niya na siguro ginawa to. Pero ayun dyan na eh. <laughs> Nakapag-oo na siya eh. Eh, sana hindi siya ma-injury dyan para hindi apektado yung paglalakad niya. <laughs> Sayang naman kung maantala yung konti-konti na lang sana yung kulang niya eh para makumpleto niya yung Philippine Loop. Pero kung magka-injury siya dito sa boxing na to, <laughs> ako, magkakaproblema siya dito mga amigo, no. So abangan na lang natin kung ano mayayari. Mukhang Matibay tingnan si ano eh, si Bad Boy ng Cebu eh. Ang solido din eh. Tapos nakakatakot yung puro tato. <laughs> Pero magkaalaman yan sa actual kung sino talaga matatag sa kanilang dalawa. Kasi ito solid din naman yung katawan ni Ferdinand de la Merced eh. Dahil sobrang ano niya, batak sa paglalakad. Kaya kita mo yung ano niya, yung hugis ng muscle niya. Talagang matagal maubusan ng hangin. Samantalang si Bad Boy ng Cebu parang mabilis maubusan yun kasi talo yun pagka sa pataasan ng ano, sa hangin. Pero mukhang mas malakas sumuntok yun. <laughs> Nakita ko yung ano niya, yung training niya kanina sa social media rin. So sana mga amigo, okay yung magiging resulta <laughs> nito sa kanilang dalawa. For charity lang naman tong gagawin nila. So pwede naman ano, hindi na lang nila seryosuhin masyado. Kung talaga mapapagod na, so ano na lang, <laughs> iwas-iwas na lang. Ang importante makalikom sila ng pera para pangtulong doon sa mga nasalanta ng bagyo. Sunod-sunod yung bagyo, bagyong Tino tsaka yung bagyong Uwan. So yun, mapupunta doon yung kikitain dito sa charity na ano nila, boxing. At saludo ako sa yung dalawa. <laughs> So sana mga amigo, ayan, magiging matagumpay, walang ma-injury ng malala para goods yung nagiging laban nilang dalawa. At kung may gustong mag-rematch, siguro pagkatapos na lang siguro ng ano, ng goal na makumpleto ni The Loopers yung ano niya, yung Philippine Loaf. Pwede naman nilang i-risked <laughs> para makapaghanda talaga sila both side ng maayos, para mas mahaba rin yung round, mas maganda. Kasi pagka dalawa round lang or tatlo, medyo bitin yun, di ba? Kasi unang round yun, parang <tsk> depende na lang sa kanila, pero parang mag-aalangan pa yung ano eh, kasi nagsusukatan pa yan ng <laughs> lakas eh. Pero sana aabot sila ng ano, 3 to 4 rounds, okay na sana. Pero kung dalawa lang talaga, medyo bitin nga talaga din yun. Pero depende sa kanila kung ano yung gusto nilang mapagkasunduan nila both side. So abangan na lang natin yan mga amigo, no, yung kagustuhan nila na magkaroon ng charity. So para din naman yan sa ano, sa mga kababayan dyan sa Cebu, sa mga nasalanta. So support na lang din natin para doon sa mga basher naman magkabilang side. Eh matuwa na lang din kayo dahil para naman to sa mga nasalanta ng bagyo dyan sa Bisaya, sa mga Bisaya. So hindi naman to personal na para sa kanilang dalawa lang yung kikitain. Mapupunta yung kikitain nila dito doon sa pagtulong ng mga nasalanta ng bagyong Tino, mga amigo.
Kaya ayos lang at ganito talaga dapat yung ano gagawin ng mga influencer, yung mga kilala, mga sikat na dyan na marami nang kinikita para imbis na mag-ingay kayo masyado sa ano, magbanatan kayo sa social media ng walang kabuluhan, eh, ganito na lang yung gawin nyo. Mag-charity boxing kayo or anong mang klaseng ano, paligsahan para yung kikitain itulong na lang sa kapwa nyo para kami namang nanonood, or lalo na yung mga nangangailangan na nanonood sa inyo or makinabang naman sa mga kita nyo. Kung ano man yung mga pinopost nyo sa social media, kung ano-ano man yung mga banat nyo dyan. <laughs> Para matuwa naman din yung mga viewers nyo, makaganti rin naman yung mga viewers nyo dun sa mga panonood nila ng mga video nyo. Kaya ganyan dapat yung gagawin ng mga nagbabanatan na influencer dyan. Dapat yung susunod nito si ano, si FLM na rin, saka si Makagago. <laughs> Dito naman siguro sa Maynila gaganapin yun dahil nandito silang dalawa. Or di kaya si brother, saka yung si LKL ba yung isa. Yun naman sana. O di kaya kami ni brother. <laughs> Yun naman sana din yung kasunod. Tapos charity ulit para mas lalong lumaki yung pirang kikitain, para mas marami yung matulungan. Dahil kawawa talaga yung mga nabagyo dyan sa Visayas. Sa amin nga rin, mayroon din, pero mas malala talaga yung bandang Cebu. So ganun dapat yung gagawin nila, or kung sino pa man dyan yung nagtatapang-tapangan sa social media, dapat magkasa kayo ng ano, ng charity boxing rin. Ganun na lang siguro ang gagawin nyo, no? Mas makatulong pa kayo sa mga nasalanta. Ayan, kasi yung kikitain dun sa boxing na yon is mapupunta dun sa mga nawala ng bahay or ano, or wala na itong matitirhan or nangangailangan ng pagkain. Kasi hanggang ngayon marami pa dyan yung nangangailangan ng tulong eh, dahil hindi naman lahat nabibigyan agad. So yun yung reality ngayon sa mga natitirang survivor dyan sa Cebu. Kasi alam ko marami-rami din yung mga ari-arian dyan na nawasak talaga kung makikita mo sa mga post sa social media, talagang marami. Kaya saludo ako dyan sa mga ganyang charity. So I hope na may mga kasunod pang ganyan para mas makalikom na mas malaking pera para dun sa tulong nyo. So maliban dun sa mga influencer or sa mga vlogger na tumulong na dun sa mga distribute, sana mas madadagdagan pa yung kikitain nito kasi alam ko magiging trending to eh. Magiging trending tong boxing na to. So yung mga umaate na malapit lang dyan sa Cebu or yung mga nagpupunta ano, gustong mag-donate, so makakapag-donate sila dun sa charity na gagawin nila para Malaking tulong yung maaabot natin, mga amigo. <laughs> Excited na rin ako manood nito sa kahit sa ano lang, sa video lang, kasi malayo naman tayo. Nasa Maynila naman tayo. At ayun, good luck sa magiging mananalo dito sa charity boxing na to. At mukhang ano nga to, interested nga to panoorin <laughs> dahil isang Philippine Loopers na sanay maglakad at mataas yung hanga, mahaba-haba yung ano niya, sanay siya maglakad, so hindi na niya kailangan mag-practice ng matagal. Tapos yung isa naman, hindi ganun kalakas yung hangin kasi panay tambay lang <laughs> naman yun, sa Cebu lang yun. So tingnan natin kung sinong matibay sa kanila, no? At hanggang dito na lang, bye bye.